Ganyan ba talaga kababa ang tingin mo sa akin, ha?
No.
Easy to get? Na pwede mo akong halikan kung kailan mo gusto?
No! Hindi! Gusto ko lang iparamdam sa'yo yung naramdaman ko nung hinalikan mo ako.
Rico, kilabutan ka nga sa mga sinasabi mo. May mga karelasyon na tayong dalawa.
Oo, alam ko yun, Sophia, pero kahit anong gawin ko, hindi ka mawala sa isip ko eh. Pinilit kitang kalimutan at sinubukan ko rin ilapit ang sarili ko kay Tessa, pero hindi ko magawa. Dahil ikaw pa rin ang hinahanap ko.
Ikakasal na ako kay Earl. Ipinangako ko na ang sarili ko sa kanya. Sa kanya ako nababagay at ikaw naman kay Tessa. Kaya pwede ba bumalik ka na sa kanya?
Pero wala akong nararamdaman para sa kanya, Sophia.
Subukan mo. Pilitin mong ibalik yung dati mong pagtingin kay Tessa. Yun ang gawin mo, Rico.
Hindi ko kaya. Dahil hindi ko na siya mahal. Kung gusto mo, papasok ako doon at makikipaghiwalay na ako sa kanya ngayon na.
At bakit mo naman gagawin yun?
Dahil mahal kita. Sophia, mahal kita.
Hindi, Rico. Imposible yung sinasabi mo. Hindi totoo yan.
But it's true. I love you and I tried fighting it. And I'm tired of it. Hindi ko na kayang balewalain ang nararamdaman ko para sa'yo. Sophia, I love you.
Paano mo nasasabi yan? Alam mong committed tayo sa ibang tao. Isa pa, kailan lang tayo nagkakilala. Kami ni Earl, matagal na ang pinagsamahan namin. Malalim na ang relasyon namin. Sa inyo ni Tessa, ganun din. Hindi mo pwedeng baliwalain ang lahat ng yun.
Bakit naman hindi? I'm just being true to myself at etong nararamdaman ko. Hindi naman nasusukat ang pagmamahalan ng dalawang tao sa tagal ng pinagsamahan nila. It doesn't matter kung ilang buwan o ilang taong kayo magkakilala. Aanhin mo ang maraming taon kung deep inside wala ka naman nararamdaman. The first time I saw my wife, the first time I met her, I knew that she was the one. Hindi ko na binilang kung ilang oras o kung ilang araw. I just pursued her dahil alam ko, naramdaman ko na mahal ko siya. At hindi ko alam kung anong nangyayari ngayon, kung bakit nauulit ang lahat dahil sa'yo. Everything is happening all over again with you.
Well, I am not your wife. Hindi ako siya. And I know where I belong. Kay Earl yun. At kay Earl lang.
Sophia, you will be a fool kung sasabihin mo sa sarili mo na wala kang naramdaman ng unang beses tayo nagkita. I'm not saying na mahal mo rin ako. And I can only wish for you to love me too. But please, all I'm asking for here is a chance. Bigyan mo ako ng isang pagkakataon at papatunayan ko sa'yo na mahal kita.
I'm sorry, Rico. I can't.